So, tuturuan ko nga ang aming alagang aso kung talagang hanggang saan ang kanyang pasensya, kung kakainin niya ba agad o hindi yung waffle na ibibigay ko sa kanya. So, ayun, panoorin nyo ang mga susunod pang mga kaganapan sa aming dalawa. At ayan na nga, nangungulit na naman ang aso na yan. O, ayan, nakita nyo naman kinain. Ay, ang tigas talaga ng ulo ng aso namin. Nainis nga ako dyan sa time na yan, mga guys. So, ayun na nga, nakita nyo naman sa video na ang aming aso ay lumayo pagkatapos kunin ang waffle. So, napakatigas po talaga ng ulo niya, kaya kailangan disiplinahin talaga siya ng mabuti. Kaya ayun, tatawagin ko ulit siya para turuan ko uli at disiplinahin kung hanggang saan talaga ang kanyang pasensya. Kung maaantay niya ba talaga ako o hindi sa ibibigay ko sa kanyang pagkain. So, hirap na hirap nga ako siyang tawagin dyan dahil ayaw niya nga pumunta kasi sobrang tigas nga talaga ng ulo ng aming aso. Kaya ayan, paulit-ulit ko siyang tinawag. Pero bandang huli, susunod din naman siya sa akin. Kaya ayun.
Pag ito sinabi ko sa'yo na kakainin mo na, tsaka mo kakainin, ha? Pero pag hindi ko pa sinasabi sa'yo na wag mo munang kainin, wag mo munang kakainin. Matigas ang ulo mo. Antayin mo muna ako, ha? Makinig ka. Huwag kang aalis dyan. Huwag aalis. Okay? Pag ito kinain mo pa, sasampalin kita. Okay? Ay, naiintindihan mo ba ako? O, ibababa ko to ha. Huwag mo munang kakainin. Huwag kang matigas ang ulo. Huwag mo pairalin yung tigas ng ulo. Ay! Inalisan na naman ako. Halika dito, lumapit ka. Lumapit ka dito. Halika dito. Mag-sit ka. Sit. Oh. Oh, oh, oh. Huwag mo munang kakainin. Huwag Bibidyoan kita, ha? Makisama ka kay oh, oh, oh. Pag sinabi ni Mami na kakainin mo na, tsaka mo yan kakainin. Ha? Antayin mo ako, ha? Pag yan kinain mo, papaluin talaga kita. Antayin mong sabihin ko na pwede na, ha? Kukuha lang akong tubig. Mamaya mo kakainin yan pagbalik ko. Antayin mo ako, ha? Yang mata mo, traidor. Antayin mo ako, ha? Mamaya yan kakainin, ha? Magagalit ako sa'yo pag kinain mo yan. Ay, saglit, kukuha lang akong tubig. Oh, huwag mong kakainin yan. Saglit lang, ha?
Kuha lang ako ng tubig. Antayin mo ako. Naka-video ka, huwag mong kakainin yan. May ano ako, may ebidensya ako. Ano si Mami? Saglit lang. Wow! Good girl! Hindi naman kinain ng good girl, no? O, sige na, kainin mo na yan. Sige na. Kainin mo na yan. Kainin mo na yan. Kainin mo na. Sige na, kainin mo na yan. Sige na. Sa'yo na yan. Kainin mo na. Ayaw mo na? Oh, sige na, kainin mo na. Ayaw mo na niyan? Ako na, kukunin ko na. Kukunin ko na yan. Gusto mo pa? Tarap. Kainin na, kain na. Ikaw, kain na. Kain mo na. Sige na, kainin mo na. Sige na, kainin mo na. Hindi nagalit si Mami. Sige na, kainin mo na yan. Oh, charap-charap naman yun. Good girl. Nakikinig pala si ano eh, si anak eh. Oh, bitin pa yan. Wala na. Bye-bye.